Ito ng ano.
Ayan.
Ayan.
Ayan na.
Ayusin po ang pagwalis.
Wow. Ayan o, magbibideo tayo.
Extra na naman tong mga to.
Hawakan niyo po yung dustpan.
Extra content na naman
Extra lang po kayo.
Yeah.
Dali, natin to.
Sige. Huwag kayo magsumba. Magwalis na lang kayo. Ayoko na magsumba. Mag-apply ako kay Mayor. Mayor!
Hello.
Mayor!
Mag mag-extra po kami dito.
Apply na ako dito, Mayor. Ayoko na magsumba.
Mag mag mag-apply daw dito si Joby.
Uy, dati, street sweepers ako dati.
Ay, ay, ay lang kaya. Dati nag nagtutupad kaya.
Hayahay man akong buhay ko doon sa bahay.
Tutupad kami doon sa Tanyag eh. Six four na ba?
Six four na ba? Wala na akong ano, load.
Mag-apply ulit ako tupad. Doon lang. Tapos na. Tapos pupunta na ako sa Zumba. O, di ba? Walang kaya-kaya. Magaan lang naman dito ang trabaho. Di ba? Magaan lang naman trabaho.
Ay, pinagpawisan, tagaktak na pawis ko dito. Ang hirap pala magtrabaho, no?
Halika dito. Halika dito. Dali, lipat na tayo.
Eh!
Halika dito sa halika.
Yeah!
Malapit na. Malapit na ang ano natin.
Lipat! Lipat!
Sige! Tingnan kita sa nga nga kadali. Kasi alam may parte na. Sabayan mo ako nga nga. Ah, ah.
Hayop kayong dalawa.
Ang daming tawa ni ate. Yeah. Ang ganda ng ano nila oh. Ang sisipag. Oh. I-reels natin. Ang masisipag ng staff ng, ta ng I Love Taguig. Sila ate.
Wala na kain-kain?
Gusto mo, bigyan mo sila ng pagkain. Yobi, nagutom na sila. Bigyan mo saging. Dali. Bigyan mo.
Wow, ginawa mo, nagkakalukuhan. Oh, hati kayo, ating kapatid.
Oh, ang bait. Ang bait.
Ito pandesal, oh.
Ang bait, oh. Ayan, may pandesal pa daw, oh. Bigay mo na lang. Para merienda. Ah, bigay mo na lang merienda, oh. Pandesal. Pwede rin yan sa kape. Pwede na rin yan sa kape. Pwede.